Magandang araw pong muli mga kapanalig, uh, Kuya Mamo po, at uh, muli po tayong nagbabalik uh, dito po sa ating YouTube channel uh, upang uh, muli nating uh, pag-usapan at talakayin at bigyan po natin ng reaksyon, opinion uh, ang mga kaganapan dito po sa ating lipunan. At uh, bago tayo tumulak mga kapanalig uh, dito po sa ating uh, talakayan na sa araw na ito ay uh, binabati ko muna ang ating pong mga kapanalig na nariyan po sa ibayong dagat at uh, maging ang ating mga kapanalig dito po sa ibabaw ng ating bansa. Ang uh, bayan kong minamahal, ang Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan na sa mga oras na ito. Well, uh, pag-usapan po natin mga kapanalig uh, sa araw na ito, ito pong uh, revelasyon, ano, dito pong si Toby Tiangco. Uh, ito po ay uh, tungkol mga kababayan dito po sa Duterte sa playbook. Ano? Dahil uh, ayon po sa kanya, kapag uh, kalaban ka ay uh, adik ka. Yun po ang uh, kanyang uh, sinabi mga kababayan. Dahil uh, pansinin natin, ano, ito po si uh, Duterte. At uh, simula po ng uh, ito po ay uh, mainis na dito po kay uh, P B B M ay talagang uh, inuulan, ano, ito pong si uh, P B B M ng uh, patutsada mula po dito sa dating uh, presidente na di umano'y uh, bangag, adik at uh, gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot. Uh, ito pong ating presidente hanggang uh, uh, ito nga po ay uh, mag-viral uh, doon po sa mga fake videos ano, ng uh, Pangulong uh, B B M. At uh, pansinin nyo rin uh, mga kababayan, ito pong mga supporter nito pong si uh, Duterte. Talagang uh, ganoon din po ang uh, likaw ano, ng uh, bituka. Ganoon din po mga kababayan, yung mga lumalabas sa kailangan bunganga dito po sa mga vloggers dito po si Duterte. Ay uh, ganoon din po mga kababayan yung uh, takbo ano, ng utak. At uh, maging ito pong uh, mga supporter mga kababayan, talagang uh, wala kang makikitang uh, magandang uh, komento na galing po dito po sa mga uh, supporter nito pong uh, dating presidente ito. At uh, ayon po mga kababayan, dito po kay uh, Toby uh, Tiangco, talagang uh, ito daw po talaga ang uh, playbook dito po si Duterte. At uh, hindi tayo magtataka mga kababayan na doon po sa Davao ay uh, maaaring uh, ganun na rin ano, ang uh, uh, patutsada doon po kay uh, Nograles, yung uh, magiging uh, kalaban nila dito po sa pagka-mayor, ano, at uh, congressman. Ah. At uh, hindi naman uh, imposible mga kapanalig na ito naman po ang uh, gagawing uh, strategy, ano, dito po mga Duterte dito po sa Davao City, sapagkat uh, ang mga kalaban talaga nila dito ay uh, hindi rin hindi rin po mga kababayan pipitsuging tao, ano. At uh, kilalang uh, malaking uh, politiko rin ito sa lipunan, ito po mga Nograles. Uh, dito mga kababayan, ano, sa ganitong uh, uri ng estratehiya dito pong uh, Duterte uh, camp ay talagang uh, makikita natin uh, hawa-hawa na po, ano. Ito pong mga uh, kanang kamay, dito pong si uh, Duterte mula po dito kay uh, Panelo, Bong Go, Bato, ano, at si yung baklang uh, Butanding, ano, ito po si Roque, ay uh, talagang iisa talaga ang uh, likaw ng uh, kanilang uh, bituka, ano, at uh, talagang uh, paninira talaga ang uh, kanilang uh, uh, ginagawang uh, estratehiya upang uh, lalong uh, bumaon, ano, itong kanilang mga kalaban uh, sa kahihiyan, uh, at uh, maging uh, ito pong uh, mga uh, kandidato, ano ho, na nasa Team Suka mga kababayan ay talagang uh, ganoon rin po ang uh, likaw ng kanilang mga bituka. At uh, ang ilan-ilan lang sa mga aspirant for senator, ano, na nasa panig, ano, ng Team Suka ang uh, mayroong uh, plataforma. Uh, speaking of uh, Team Suka, mula po ng uh, ito po ay uh, binanggit, ano, ng uh, ating Pangulo doon po sa kanilang uh, proclamation rally, yung uh, salitang uh, pinabili lamang ng uh, kanilang nanay ng suka sa tindahan at uh, nag-file na po <laughs> ng uh, kandidatura bilang isang uh, senador. Ito po mga kababayan, si uh, Philip Salvador ay talagang uh, nangangalaiti, ano, dito po kay uh, P B B M uh, dahil uh, maaaring uh, tinamaan din po ito sa sinabi dito po nga uh, si Uh, P B B M, ano, dahil uh, alam naman natin na ito pong si Philip Salvador ay uh, wala man lang uh, karanasan mga kapanalig sa anumang uh, larangan ng uh, politika, ano, hindi man lang ito kahit man lang uh, sana sa barangay ay uh, wala pa itong uh, naging uh, experience pagdating po sa politika. So ang tanong natin dito mga kababayan, ano ang gagawin niya sa Senado? Papaano niya Uh, gagampanan ang kanyang trabaho gayong uh, ni sa barangay nga ay uh, hindi niya alam kung uh, paano patakbuhin ang uh, barangay. Lalo't higit naman mga kababayan, ito po ang ating bansa, paano niya ito patatakbuhin, ano? At uh, ano ang kanyang uh, gagawin. So dito mga kababayan ay uh, napag-usapan nga dito yung uh, uh, kakayahan nito pong si uh, Philip Salvador. At uh, sinabi rin po mga kabayan, ito pong si Philip Salvador na parehas lang naman daw sila ni P B B M na hindi uh, degree holder. So mahiya ka naman, ano, Philip Salvador, dahil uh, ito po si uh, P B B M ay uh, sa ibang bansa po po ito nag-aral at uh, wag mo nga itutulad yung uh, sarili mo dito po kay uh, P B B M dahil uh, di sa kalingkingan ay uh, wala kang uh, sinabi. So balikan natin mga kabayan kung uh, ano nga ba talaga ang uh, magagawa nito pong si I P dito po sa Senado just in case na ito po ay manalo. So sa inyo mga kapanalig, uh, ano ba ang uh, ating uh, masasabi uh, tungkol po dito sa revelasyon uh, nito pong si Toby Tiangco hinggil po dito sa Duterte sa playbook, ano ho? At uh, maging uh, ito po mga kapanalig, uh, si uh, Mister Epektibo, ano po ba ang inyong uh, masasabi tungkol dito? At uh, karapat-dapat ba talaga na siya ay uh, iboto dito po sa Senado? So please uh, comment down below mga kabayan upang uh, pag-usapan natin dito sa ating uh, comment section uh, ito pong uh, ating uh, talakayan. Uh, ito po muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at uh, muli po tayong uh, magbabalik sa mga susunod na oras upang muli nating uh, pag-usapan ito pong update ano, dito po sa politika sa ating uh, bayan. God bless po at uh, bye-bye.